Hi! Andito na naman kami para sa Bagong Ligo News!
Yeah. Bagong ligo na naman kami.
Ang topic natin for today is LTFRB ay nagsabi na tatanggalan daw nila yung Uber at Grab.
Pala. Ba?
Ang dami ko nabalitaan ng mga commuters na galit na galit dahil nga paghihigpitan nga daw ang Uber at ang Grab.
Kasi napaka-convenient talaga ng Uber tsaka Grab. Huwag naman sana tanggalin.
Oo, kasi di naman kasi mangyayari yun kung hindi nagkakaroon ng comparison.
Grabe.
Kasi nga naman, aminin na natin sa hindi, karamihan ng mga taxi eh mga kupal. <laughs> Oo, siguro, hindi naman, hindi lahat, pero marami.
Hindi lahat. Pero marami kayo.
Kasi,
Marami kayo. Hindi namin nilalahat. May matinong taxi driver pero marami kayo.
oh, may mga nakakausap naman ako.
Diyos mio.
Oo, sila yung mga nagpapasira ng imahe ng mga taxi.
So, pero ano ba yung mga umpisa mga ginagawa ng mga hayop na yan? Yung tipong papara ka.
Oh.
Matraffic! Ah, gusto mo matraffic daw. Oh. Eh, doon ka bumiyahe sa NLEX, kahabaan ng NLEX, kuya. Kung ayaw mong matraffic, mag-abang ka ng pasahero doon, punyeta ka.
<laughs>
Tsaka nakakapang-init ng ulo. Kasi iba gagawin ngayon niya, sarado yung pinto sa buwisit. Ang gawin mo ngayon, iwan mong bukas.
Oo.
Para sila, bababa sila doon.
Oh, makaganti ka man lang.
<laughs> Okay, oh.
Meron pa mga taxi na napakasuplado. As in, sila pa yung galit.
Oh! <laughs> Meron yan, meron.
Tapos, bababa ka na lang, nakisuyo ka na, pwede pakitabi. Sinabi mo naman kung saan ka bababa, dun sa kabilang side. Ang gagawin, ihihinto ka dito sa kabilang side, ikaw na patatawirin.
<laughs> Di mo kasi sila nare-rate eh. Di kagaya sa Grab, maire-rate mo sila kasi kapag sa Grab, di yata yung star mo medyo mababa, hindi ka makakakuha ng incentives. Di gaya sa taxi, bara-bara.
Ah.
Bahala ka sa buhay mo kahit ikaw taxi driver, kahit di ka maligo. Kahit amoy mandirigmang nemic ka, okay lang. <laughs> Parang taas ng standards ng taxi, grabe. Ah, kailangan, ikaw pa mag-a-adjust. Walang panukli eh.
Oo nga.
Kasalanan mo, no? Walang panukli. Ikaw pasahero ka.
Ang daming ganon. As in, oh, hindi, as in, marami makaka-relate.
Kasalanan mo yun. <laughs> Di ba? Para ikaw pa yung may kasalanan.
Ba't ganon? Ba't walang panukli? Ito nga eh. Change is coming. Change has come. Naramdaman natin yung pagbabago under Duterte administration.
Hmm.
Pero this time, dito naman sa gustong palabasin ng LTFRB na sabi nila parang safe daw yung mga public transport kasi may prangkisa.
Oh? Safe.
Gawin sana nila kung yung mga taxi natin dito sa Manila ay kasing disiplinado ng mga taxi sa Davao.
Yun.
Kung ganun lang, wala namang problema sa Grab or Uber.
Oo nga naman. Oo. Walang round off. Nira-round off eh. <laughs> 86. Oh, malapit siya sa di 90 na. Round off, nira-round off yung mga sukli.
Oh, tsaka dun sa Davao na experience ko kasi na sila nagsusukli talaga sila.
Di ba?
Pag di mo tinanggap, nahihiya sila or natatakot sila na baka masita sila.
Oo.
So sana, bago natin ipatupad yung mga ganyang mga batas dito sa Manila, sana yung disiplina ng mga taxi natin dito eh katulad na nung nasa Davao.
Tsaka ano daw yung may mga prangkisa? Bus, jeep, safe daw, jeep.
Safe daw.
Talaga, pudpud na nga gulong nun, safe pa.
<laughs> Oo, yung maintenance.
<laughs> May sumasabit nga eh.
At least sa Grab at...
Meron nga ngayon, uso ngayon sa jeep yung ginagawa, safe na safe. Yung tipong pag may chicks na kasabay, eh, nilalabas si ano.
Ano ko, dami.
<laughs> Yung elepante, grabe, yung by safe.
Oo nga, ba't ang daming mga manyakis ngayon na nagkalat, nilalabas yung mga pututoy nila sa pampubliko.
<laughs> Oo. Siyempre, grabe, para mga walang magulang, walang kapatid na babae, mga hayop.
Oo, nakikita yun.
Dapat dun, ininil cutter yung ulo, may dala ka. No? Isipitin mo gano'n eh.
<laughs> First time.
<laughs>
<laughs> Tapos, masasabi natin safe yung Uber tsaka Grab dahil nga karamihan doon, mga sila yung may-ari ng sasakyan.
Oo, di ba?
Kaya alaga nila yun.
Oo, yun.
Tapos, syempre may mga insurance yun.
Oo, may insurance pa, tsaka, yun nga, yung nadidetect mo, pag binook mo yun, nandun yung mukha ng driver, andun yung star, buong pangalan. Meron pa dyan, no, pagpara mo, sabihin sa'yo, ah, biyahe ko, Cubao. Hindi, paparanyake ko eh. Eh di sana nilagyan mo ng placard yung taxi mo.
Para na bawal sa...
<laughs> Paranaque ka lang eh.
Meron time na sinuwerte ako sa taxi.
<laughs> Kailan yan?
Pumara ako. Nauna pumara yung babae.
<laughs>
Sabi nung babae, Makati. Hindi pinagbuksan eh.
Oo.
Binuksan lang ng bintana eh.
Oh.
Makati. Biglang tumingin sa akin yung driver.
Oh.
Sabi, saan ka? Sabi ko, QC. Ikaw na lang. Ako yun.
<laughs>
Pero nakakahiya doon sa nauna sa akin.
Oo.
Nakakaawa yun kasi siguro panglimang taxi para na siya. Hindi pa rin siya napagbibigyan.
Grabe, may mga requirements sila, no?
So ano bang dapat natin gawin?
Samantala sa Grab, wala kang gagawin. Pindutin mo lang. Grab o Uber yan, ha, sinasabi ko. Pindutin mo lang, andyan sa harap mo. Pupuntahan ka.
Pumunta ka ba sa... Oo.
Oo, fix ang metro, matraffic o hindi, fix ang metro. Kaya, ang laki, sobrang laking kawalan sa atin to. Kaya kung di naman yung pasok sa budget mo, pwede yung Grab share, di ba? Kung gusto mo umuwi, laki na carpooling, di ba?
Oo, yung pool, carpooling.
Kaya may kasabay ka, hindi ganun kabigat yung metrong babayaran mo.
O, ano naman masasabi natin doon sa sasabihan ka pa ng, nako, paano to? Dagdag na lang 50, dagdag na lang...
Oo!
Paano yun?
Nangungontrata, lalo sa airport yan, marami. Lalo kapag banyaga yung ano.
Ay, nakakahiya. Kung maganda ang experience ko ng mga taxi sa Davao. Dito lang talaga sa Manila, I'm sure lahat din kayo may mga masasamang experiences.
Oh, jeep.
At mababasa ko yan sa comment box. For sure.
Oo, nandyan yan lahat. Tingnan natin yung mga
Magko-comment kayo ng mga masasamang karanasan nyo. Tapos, nababalita pa yung may pinapa mo, may maka, na may hilo ka.
pinapaamoy, batingting, yung metro mo, ang bilis, kala mo metro ng nawasa.
Tapos, ang lakas pa nila manindak, sila yung mga unang magagalit pag nagreklamo ka.
Oo.
Naku.
<laughs> Sabi, eh ano, malayo. Ba't nag-taxi ka pa? Saan nagpadyak ka na lang? Malayo pala eh.
<laughs>
Padyak na lang, para dyan-dyan ka lang.
Oo nga, no?
Wiset. <laughs>
Ano bang problema? Yung mga operators ba? Mababa ba sila o mataas ba sila magpa-boundary? Ano bang...
Hindi, ang alam may metro yan eh.
Bakit? Oh, bakit ganun sila?
Ginawa yung metro na yan para di naman malugi. May metro yan eh. Gagawin ba ng gobyerno yan para malugi ka? Nilagay yung metro mo para malugi ka. Ito ba nakakatawa dyan, no? Pag rush hour, masungit yan taxi. Sungit yan.
Rush hour!
Ah, hindi.
Sila ang hari ng daan! <laughs>
Hindi, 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 hindi ka pansinin.
Try mo madaling araw, naglalakad ka mag-isa. Kuya, sakay ka. <laughs> Kuya, sakay ka.
Oh, hihintuan ka pa.
Nagmamadali.
Hihintuan ka pa eh.
Mama, kanina masungit ka. Ngayon sungit ka.
<laughs> Sweet.
<laughs> Pero inuulit ko ha, hindi lahat yan. May matitino tayo dyan.
Yan.
Kaya, ayun nga po.
So yung mga matitino dyan, mag-Uber at mag-Grab na rin. <laughs> Para di kayo madamay sa...
<laughs> Ayun nga, sana may gawin naman aksyon. No?
Baka may iba pang solusyon dyan. Huwag naman ganun-ganun.
Wag tanggalin.
Kawawa naman tayo mga commuters. Lalo na yung mga gabing-gabi na. Tapos natatakot lumabas.
Ayun, oo.
Maghanap ng taxi.
Oo.
At least kung Grab o Uber, sasabihin na, ma'am, dito na ako.
Tapos te-text mo pa.
Saka ka na lalabas sa gabi. Makakauwi ka ng safe.
Gaya na nag-iimbento sila ng daan para humaba yung alam mo malapit ka.
Yun, meron pa. <clears throat> May mga ganun eh. Kung alam mo yung daan, pero iniikot-ikot nila.
Iikot ka para pumalo yung metro.
Bakit ganun?
Yun nga, veterans technique yung tinatawag. <laughs> Ganyan. Eh, sa Uber, tsaka Grab, di mo magagawa yun eh. Di sila matatalo eh. Eh, fixed na yung <laughs> mabayaran. Eh, o ikot-ikot mo, sige. Ikaw ang talo, ubos gasolina mo.
Oh, siyempre yung fastest way.
Yung Grab tsaka Uber may panukli.
Oo nga.
Bakit sila wala? Ano yun?
Bago kayo magpatupad sana ng mga ganyang batas, make sure na maayos na yung mga ibang transportasyon natin. Hanggang dito na lang yung aming bagong ligo news.
Dito na lang, ligo. Bagong ligo ulit kami.
Kasi baka mawala na yung pagka-fresh namin. So habang basa pa buhok ko.
Sombrero lang ako, kaya umiinom lang kami ng iced tea. Kaya nagtatagaya kami.
Yan. Kaya, at kung may mga iba pa kayong topic na gusto namin pag-usapan dito,
Pait! Oo, open natin yan.
comment nyo lang. I-comment nyo lang. Okay? Bye!
Pait talaga! Lasang blade! <laughs>
<laughs>
Bye-bye!